Good morning guys, ngayong umaga, no, andito tayo sa taniman natin. Kung napapansin nyo, ayan, ito, naglilipat na tayo unti-unti. Sa hindi pa nga po pala nakakaano ng tamang pagtatanim po ng Bermuda, ito po, tuturo ko po uli sa inyo kung paano. Unang-una, kailangan ito, dapat meron ka na naka-ready na lupa na pagtataniman. Pangalawa, ito yung ginagawa ko. Kung nakikita nyo, ayan. Pwede kayong gumamit ng kahit anong ano, pwedeng pampantay, pwedeng bakal, pwedeng kahoy. So once na nalinis nyo na yung pagtataniman nyo, kailangan pantayin natin siya. So ito, sample na lang uli. So ayan, so kung bawa napantay nyo na yan, pero una pala sa lahat, kailangan meron kayo yung standard na sukat na gagamitin para sa pagtatanim nyo. So yung normal na ginagawa natin pagka naggagawa tayo ng taniman na ganito na Bermuda, ang lapad ng sukat natin lagi ay 2 meters. Yung haba, depende na sa inyo kung gaano kahaba yung isang linya nyo na gustong gawin. Halimbawa, 2 by 10, 2 by 5, 2 by 15, depende. Basta yung lapad nyo, dalawa, para mas madali yung bilangan. Tapos meron kayong naka ready na metro. Kung wala kayo yung metro na yun di tiklop, di tupi, meron kayong ganito naka-ready yung bakal na 9 mm lang na ano, 9 mm na bakal na yung ginagamit na pang kabilya o anilyo sa ano tawag rito sa mga bahay. So ang sukat nito ay 2 meters ang haba. So kung nakikita nyo yung kulay green na yan, yan yung pagitan ng bawat linya. So ito ay 2 meters. So pag meron kang dalawang guhit, dalawang green, kalahating metro lapad nun. Pag apat, isang metro. So malabas yung bawat isang gatla niya, isang green ay 1/4 meters pag in-square nyo. So dito ang ito, sukat tong nano natin na to ay almost 3 meters by 3 meters ang haba.
Pero okay lang yan kasi ano naman ang gagawin lang natin rito. Taniman lang naman natin. Kaya ko na i-adjust yun kung gaano kalaki yung kailangan ko. Kasi yung sumusobra doon, pwede mo rin ipandagdag na pantanim. So halimbawa, ito na tayo. Nakapagsukat na tayo. Halimbawa, 2x5 ang haba. So kunyari, ito na. Diba, napantay na natin. Kailangan itong pagtataniman natin ng damo ay bubudburan natin ng manipis muna sa ibabaw. Nang sa ganun, pero dun sa mismong lupa na ano ng ano nyo, pagtataniman nyo, meron kakapitan na panibago yung bermuda na itatanim mo para may kakapitan tong ilalim pagka ipinatong mo siya. So, ang pagtatanim naman po ay dalawang klase po ang pagtatanim. Yung normal po para makatipid kayo o kayo normal na ginagamit sa mga nagtatanim ng pambenta nito para mas marami kayo. Tinatawag nilang planting o yung pinupunit-punit na ganito, maliliit. At yung isa naman, ang tawag nila ay yung tapal. So, ito halimbawa, isang buong square. Ang tamang pagtatanim po niya, medyo babanatin niyo muna konti. So, ayan, medyo parang naghihiwalay. Nang sa ganun, lumuwag yung ugat pag inilapat mo na ganyan sa lupa. Tapos, pag inilapat mo uli yung susunod, dahil nga tawag doon ay tapal, lalagyan nyo siya ng awang at least isang daliri ang pagitan. Para kayong nagkakabit ng tiles, di ba may pagitan? Kasi ang purpose niyan, once na binanat nyo, tas may at hindi nyo siya nilagyan ng awang, pag dinilig nyo siya at pinukpok nyo, lumalapad pa po yung ganon, nag-i-spread yan. So mangyayari niyan, mag-overlap yan. So ang lalabas, bukol. So para pantay siya, lagyan nyo ng awang nang sa ganon, pagka pinukpok nyo, umusod man siya, magdidikit siya, may awang lang ng kapiranggot, ano yun, okay na yun. So halimbawa yun na magtatanim na tayo. So ito na, tuturo ko sa inyo yung pagtatanim. So since nalagyan na natin ng lupa, ayan, taniman natin muna ng lupa. So ito na po, pupunit-punitin ko na ha.
Once na nagtanim kayo at yung pagitan ng ano nyo ay meron niya ugat na ganyan, ang gagawin nyo po dyan, ipapailalim nyo dun sa susunod na ipapatong nyo. Nang sa ganon, hindi po siya nakatikwas sa ibabaw. Kasi once na nakatikwas po siya, mag-iinda tong ugat. So hindi agad to makaka-recover ng ayos. Pero kung ito pinailalim mong ganyan, bago mo siya itinanim, so tendency, nandun sa ilalim yung ugat, hindi siya mag-iinda sa ano ng sikat ng araw. So ito na to, tinatanim na natin, no. Yan po, walang problema po yan kahit gaano kalalaki kung gusto nyong punit. Mas maliit, mas maganda dun sa sanay na kasi ang kagandahan nun, mas marami kayong matataniman. So tataniman muna natin yan. So halimbawa ho, ito yung tinapakan nyo, medyo malambot, lumubog. So lalo mas magkakaroon ng lubog na ganon. Gawin nyo, either pantayin nyo uli yung lupang ganyan, or budburan nyo sa ibabaw tapos pantayin nyo para sa ganon flat pa rin. Kasi kung nakalubog yung lagay mo doon, pag pinukpok mo yan, hindi na magiging pantay, may awang na ganon. So pangit ito tingnan. So ito, taniman muna natin. Teka lang ha, alagyan natin. Ganyan lang, para mas kita nyo. Ayan. Ayos.
So guys, putulin ko lang muna tong video na to, no? Gagawin natin ng part 2. So, magpapantay muna ako ng medyo malaki rito. Tapos mamaya doon sa susunod natin na video, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya pagka naroon ng tinatanim, na nakatanim na, tapos didiligan, paano yung tamang pagpupukpok at saka yung pagbudbod ng lupa sa ibabaw. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.